Hi guys, sa mga nagbabalak mag-abroad dyan, ito ang buhay namin dito habang naghihintay ng bus. So ang temperature ay umaabot ng 50 degree. Ayan. So sa mga nagbabalak mag-abroad dyan sa Middle East, yan po, oh. Sobra tumataginting. Ang init. Andyan yung opisina. Dito yung abangan ng bus. Dito yung abangan namin ng bus. Ayan. Pero wala pa rin ano, wala pa rin yung bus. Sobrang napakainit guys. Ayan. Muli, buhay abroad guys, kwentuhan tayo. Ito yung buhay abroad. Sa ngayon, yung temperature ay almost 50. So pagka hindi tayo siniswerte sa mga kumpanyang datnan natin, lalo na dito sa Middle East, ito ang mangyari sa atin. Nakalabas na kami sa trabaho pero wala pa yung transport namin. So dito lang kami sumisilong sa tabi. Sisilong dito. Pero iba kasi yung init dito guys eh. Yung init talaga dito, hindi lang sabing ano, basta-basta. Pati hangin talaga mainit dito. So kahit magsilong ka pa dyan sa lilim, halos masunog pa rin yung mukha mo. So muli, itong challenge sa atin sa mga gusto mag-abroad dyan. Pag-pray nyo na lang palagi na magaswertehin kayo sa kumpanyang datnan nyo. Kasi ibang challenge, hindi lang yung pag-adjust yung inyong harapin, yung init ng panahon at saka yung init ng ulo ng mga tao. <laughs> So yan lang po yung ating ma-advise at ma-share sa inyo. Sa muli, AGR Mix Vlog po. Pakipollow sa ating YouTube channel. Bye bye! So yan guys, wala pa rin ng aming bus. Yan po, napakainit. Sumilong na lang ako dito sa tabi. Yung mga kasama namin ay sumilong dun sa kabilang side. Ayan oh, mga kasama natin yan. Sumilong sila dun. Saka yung iba naman, andyan lang sila oh. Yan. Silong-silong lang konti kasi napakainit guys. Ayan, yung temperature, ayan, nakita nyo dyan, naka ano, tapos 48, almost 50 degree yung init. Ayan oh. Ayan guys oh. Tumataginting na init. Eh wala tayong swerte sa bus eh. Yun ang ano, hindi tayo pinalad sa kumpanyang maganda. So napunta tayo sa basurang kumpanya at kailangan natin trabaho. Tiisin natin to. Laban para sa bayan. Paki-follow guys, AGR Mix Vlog. Thank you.